Eto na nga ang nangyari after nating ma-deworm ang mga puppies. Grabe, sobrang daming bulate sa mga pupo nila. Ngayong umaga nga pagising ni Mother ito, ang daming pupo nga ng dalawang puppy na ito. Kaya naman chinek niya at grabe, meron pa rin bulate talaga. Diyos ko, kahit ako nga hindi magkaintindihan pag-edit kasi medyo kinikilabutan talaga ako sa sobrang dami ng mga bulating lumabas sa kanila. Eh grabe, sobrang liliit pa nila tapos ganito nakadami yung mga bulate nila sa katawan. Paano ba naman kasi parehas nga silang lumaki sa lupaan at actually doon na sila pinanganak at nakakakain talaga sila ng lupa. At alam nyo naman talaga medyo madumi. Kaya naman hindi na rin nakakapagtaka na sobrang dami nilang bulate sa katawan. Anyways, dahil nga nagpupo sila dito sa loob muna ng ginawa ni Mother kanina, kita niyo naman nilinis niya nga itong cage at pinunasan pa niya ng wipes at alcohol. Tapos syempre, sila nga rin nakaapak-apak na sa kanilang mga pupo, kaya naman itong si Mother naghanda nga ulit ng wipes na may alcohol tapos ipinunas nga sa kanilang tiyan at sa mga paa-paa. O diba, ganyan rin talaga ang ginagawa niya palagi kahit sa mga puppies ng ating pack members. Kaya sa mga nagsasabi na dinidiscriminate, ay grabe naman kayo sa discriminate, eh parehas lang naman kami ng way ng pag-aalaga sa kanila. Maaari nga nasa loob ng mansyon oo ang ating pack members at nasa labas yung mga to, pero alam nyo naman talaga yung reason kung bakit. Dahil pinaprotektahan nga natin ang ating pack members dahil alam nyo naman exposed na nga sa labas itong mga doggies na ito. Anyways, after mapunasan ni Mother itong dalawang puppy ni Mama Bakla, diniretso na nga niya dito ito sa puppies ni Mama Fiona. Alam nyo naman kasi at napapanood nyo nga sa mga previous video natin na isinasama nga ni Mother itong dalawang to dito sa mga puppies ni Mama Fiona kapag kakain. Ganito rin kasi talaga yung ginagawa niya sa mga puppies ng ating pack members, sabay-sabay at sama-sama silang kumain sa isang pakainan. Kung magtataka kayo kung bakit, yun po ay dahil para magkaroon ng tension between the puppies. Unang-una, para masanay nga po sila na hindi sila nag-aaway-away kahit marami silang may kumakain, kumbaga hindi sila nagagalit kapag nga nag-aagawan sa pagkain. Pangalawa, kapag kasi sama-sama silang kumakain ng ganyan, mas ganado nga po sila, kaya naman ganyan yung ginagawa ni Mother. Anyways, itong puppy ko nga na nakadamit na si Oreo, tingnan nyo talagang napakakulit at ayaw nga kumain, nakailang balik na nga siya si Mother dito sa pakainan kaso ayaw niya talaga at pilit siyang lumalayo. Si Oreo nga pala yung niregalo sa akin ni Mother, yung nilagay sa money bouquet, napanood nyo naman na yan lahat. Nung time na to kasi ay may outing kami at walang maiiwan sa bahay at naawa naman ako dito kay Oreo kung iiwan ko siya magdamag sa bahay, kaya iniwan ko na nga lang muna dito kay Mother. Hindi rin naman siya inaaway nitong si Mama Fiona kasi napakabait rin naman talaga niya. Nung time na to kasi nag-aabang nga lang si Mama Fiona ng pagkain para sa kanyang mga puppies dahil nga alam niyo naman yung tira ng mga puppies niya, kinakain niya talaga. Enjoy na enjoy rin naman itong dalawang puppy ni Mama Bakla dito kasi nakikipaglaro rin talaga sila dito sa mga puppies ni Mama Fiona. Dito na nga lang talaga natin sila dinadala at hindi nga sa mga kapatid nila kasi medyo malayo rin talaga yung kina Bakla at mas malapit yung kana Mama Fiona. Since alam niyo naman na dito nga lang yan sa tapat ng ating mansyon. Anyways, after magsikainan, syempre ay pinainom na nga rin sila ni Mother. Ayan, lagi nga sila ditong may painuman at pakainan dito sa area nila.
Kaso nga lang ang problema dahil andito nga sila sa may damuhan ay napakarami rin nga ditong guyam dahil na rin nga siguro sa mga pagkain nila. Tapos ilang beses na nga napapansin ni Mother na sobrang rami rin nga daw talagang guyam na talagang kamot ng kamot itong mga puppies. Tapos iba pa talaga yung pangamot nila, hindi parang pangamot dahil ng pulgas or dahil ng mga kuto, dahil talaga ng guyam. Kaya si Mother pag nandito siya talagang kinakagat-kagat siya ng mga guyam.
Kahit
Kaya nga ngayon nag-iisip si Mother ng way kung paano daw ba mapapaalis or mapapatay yung mga guyam dito nang hindi magiging toxic yung gagawin niya para sa mga puppies. Anyways, tinan niyo after nga nila magsilafangan talaga nagsilaruan pa nga sila, magkakasama sila kahit hindi sila magkakapatid, o diba? Napakababait. Syempre, present rin nga si Ate Chi, ang dakilang babysitter, basta merong mga puppies andyan siya. Kala mo talaga mga junakis niya yan. Anyways, maya-maya pa pinahuli na nga ni Mother itong dalawang bulinggit na ito para maipasok na rin nga sa bahay. Nung pauwi naman na siya, galing nga dito kay na Mama Fiona, tingnan nyo talaga may daraanan pa siyang isang doggy na nanghihingi rin nga ng pagkain kaya binigyan rin natin yan. After naman nun, ginawa rin nga niya ng pagkain ng mga puppies ni Bakla at ito dinalhan rin nga niya. Syempre, hindi niya makakalimutan yung mga yan. Tuwan-tuwa rin nga talaga si Mama Bakla nung makita tayo at syempre, pati yung mga puppies niya ayan nagsilafangan na nga talaga. Ito naman mga junakis ni Mama Bakla, ang gagaling rin nga talaga nilang kumain kahit medyo maliliit talaga sila ay for the go pa rin sila pagdating sa pagkain kaya naman talagang ang lalaki ng tiyan. Tapos diniworm rin nga ni Mama mga to kaya tingnan nyo, grabe din yung pupo nila may worm.